Hello guys! Good afternoon guys. Grabe, super init. Ayan, uwi na nga kami guys kasi nga matatraffic kami dito pagka mabagal pa kami pag umuwi, kailangan agahan namin. So ayan, mabilis lang. At ito guys, may kwento nga ako sa inyo. May kwento nga ako sa inyo dahil sa namatay kasi yung asawa ko guys. Ngayon, ayusin ko na yung kanyang mga mga requirements para sa S S niya. Grabe, sobrang gulat ko guys. Pumunta ako sa S S S, pinapakuha ko doon sa census ng CENOMAR. Ngayon, nung nakuha ko na, grabe guys, ang natuklasan ko. Hindi lang pala ako ang kanyang pinakasalan. Alam mo guys kung ilan kami, grabe. Sobra grabe. Nalungkot ako guys. Dahil biro mo, apat pala kami pinakasalan. Diyos ko po, ba't ganito? Hindi ko naman pinangarap sa buhay ko yun. Grabe naman. Ganun ang nangyayari guys. Inayos ko guys. Tapos yun, hindi ko nga naayos dahil apat pala kami pinakasal. Yung dalawang nauna, nineteen sixty-nine at saka nineteen seventy-nine, patay na sila. Ako naman, pinakasalan ng nineteen eighty-two. Tapos, meron siyang pinakasalan no sumunod naman sa akin. Sobrang babaero niya. Pinalayas ko na dahil five years lang kami nagsama guys. Sobrang babaero niya. At ayun, nagpakasal sila. So, dami ng kasal. Ang, ang ginamit niyang pangalan, yung screen name lang. Hindi yung totoong pangalan niya talaga. Ang pinakasalan niya sa totoong pangalan niya, yung una at sa pangalawa at saka sa pangatlo. Pero yung pang-apat, iba na ang pangalan na ginagamit nila. Kaya hindi namin nakuha yung kanyang S S. Dahil sa apat kami kanyang pinakasalan. Eh, kung di ko lang alam kung paano ko ayusin ito.